Maulang hapon po sa inyong lahat, mga ka-curious breeder. Yan, ito po maulan kasi tingnan nyo naman po yung aking harapan, no? Binabaha na. Yun. Grabe na ang taas ng tubig. Pasilip ko sa inyo yung kalsada sa labas. Yung aking motor ay nandun. Pinakisuyo ko muna sa kapitbahay dahil medyo mataas yung kanilang lugar doon. Kung hindi ko pinataasan itong bahay ko, siguradong pinasok na kami ng tubig. Dati kasi ay ganito lang kataas yung level ng flooring namin at pinatambakan ko. Anyway, meron ako ritong bagong banded. Hindi ko nga alam kung banded na ba talaga to, pero nakita ko na silang nagdidikit kapag hapon, no? At nagkukutuhan. Etong Creamino Opaline ko o Turquoise Blue Ino Opaline, ang akala ko dati ito ay kak kasi maliit ang kanyang size. Pero nagtataka ako dahil yung dating ipinapares ko sa kanya na Lutino hen, nag-aaway lang sila. Yung pala itong Creamino ko ay hen, no? So maliit lang yung kanyang size. Hen po yan. Creamino Opaline hen. Ang parents po niyan ay itong aking Par Blue Split Ino Opa Ewing at Deck Ino Opaline o White Bulls Opaline. Hindi ko na po sila istorbohin kasi mayroon pong itlog. So nung nakipag-swap ako dun sa kaibigan ko, itong Lutino, ito po ay kak, no? Biglang dumidipa na itong aking Creamino Opaline, kaya na-confirm ko na ito pala ay hen. At naalala ko meron palang nagtanong sa akin, hindi ko lang maalala yung name niya. Ang sabi niya, meron daw siyang ganitong parisan na Lutino cock at Creamino Opaline na hen. Ang tanong niya sa akin kung ito raw ba ay maglalabas na ng Creamino Opaline kasi nagpa-project siya ng Creamino Opaline. Kaya tinanong ko siya kung yung kanyang Lutino ay split opa ba at split ba sa blue. Kasi kung itong parisan na to, Lutino at Creamino hen, opaline ay hindi po maglalabas ng creamino opaline. Although yung meron ng visual sa dalawa, itong creamino opa na hen. Kahit visual creamino na opa na po yan, ay hindi pa rin po yan maglalabas ng creamino opaline. Bakit? Kasi kung yung lutino niya ay hindi split sa opa at hindi rin split sa blue, ang ilalabas lang po niyan ay mga lutino. Kapag kak ay split sa opaline at split sa turquoise, o pwede ring lutino split sa blue at split sa opa. At kapag hen naman ay mga lutino lang na split sa blue at split sa turquoise. Ayan, banded na nga sila. Nagkukutuhan na. Ayan na siya, oh. Dumidi pa mga ka-curious breeder, kaya confirm nga na hen yan. Ngayon, paano naman po kung yung lutino ko ay split sa blue? No. Maglalabas na po ba ito ng creamino opaline o turquoise blue ino opaline? Hindi pa rin po yan maglalabas ng creamino opaline. Although maglalabas siya ng creamino, pero split opa lang po ang ilalabas niyan kapag kak, at creamino lang kapag hen. Ano pa ang ilalabas ng ganitong parisan? Maglalabas po yan ng lutino, split opa kapag kak, at lutino naman kapag hen. At maglalabas rin ito ng blue ino o yung tinatawag nating albino. Ano? Maglalabas po yan ng albino split opa at albino lang kapag hen. Ayan, di pa na nang di pa yung aking creamino, pero hindi naman siya pinapansin nitong lutino ko. Ngayon, paano po kung ito namang lutino ko ay split na sa opa at split na rin sa blue? Ayun, maaari na po tayong makapagpabuga ng creamino opaline o yung turquoise blue ino opaline. No, dahil present na yung mutation na opa sa kak, no? At present din yung blue mutation, no? Kanina, although itong Creamino natin ay opaline na, eh hindi pa rin tayo talaga makapagpapabuga dahil itong ating Lutino ay hindi siya split sa opaline. So tatandaan nyo po palagi yan para tayo makapagpabuga ng Creamino Opaline, kailangan po itong ating cock ay split sa opa at split na rin sa blue. Maglalabas na rin po sila ng albino opaline na cock at hen. At maglalabas din po yan ng Lutino opaline na cock at hen. So sana po ay malinaw na sa inyo, no? Ayan, narito po si Curious Kid. Ngayon ay Curious, adult na siya. Hindi na siya kid. Pumayat na si Curious Kid.
Shout out sa bike ko dyan. <laughs>
Okay, nababaliw yan sa bike. So hanggang doon na lamang po mga ka-Curious Breeder. Sana po ay naging malinaw sa inyo. God bless. Ingat po tayo.